Uy, butterfly, oh, talaga, oh.
Di nabuhay, digdi sa okra ni pa.
Uy, ayan siya, oh.
Oh, iyo, banog.
Oh.
Banog pa, oh. Ay, kakanog.
Ayan, oh, katakot.
Oh, magada na.
Tingnan mo nyo. Dali na video na ko, biya. Kapit ako sa kanya. Ay, wala na, wala, marami. Ano? Yan siya, oh. Nakita nyo yan? Nakita nyo talaga, oh, super laki, oh.
Dutduton mo.
Ha? Ay, sandali, sandali.
Kan ano?
Pakpak sa namay.
Tingnan mo. Super laki, oh. Super laki.
Yan, oh.
Grabe, oh.
Grabe kalibangbang, oh.
Oo, grabe, oh. Tingnan mo, ang laki.
Paruparo, ang laki.
Ang laki ng paru-paro. Kakaiba niya talaga. Iba ang kulay niya, oh. Oh, ayan siya, oh. Ayan.
Siguro, ano na ito, mamamatay na ito.
Ha? Siguro mag-ano, magpapanibago, ano siya, magiging ano na siya, anong tawag diyan?
Di, mamamatay na yan.
Ayan. Ang laki niya. Ang laki ko.
Dutduton mo.
Ha? Yan siya, oh.
Naghahangos pa, buhay pa.
Kawawa naman.
Uy, naghiro ang pakpak. Ah, kaya di kalay, gisi ng ano niya, oh, yung pakpak niya, oh, napunit na.
Napunit siya. Kaya tingnan niyo, oh. Napunit yung ano niya, yung pakpak niya. Kaya pala hindi na siya nakalipad. Ibang klase tong, oh, ayan, oh. Nakita niyo yan?
Naghihingalo na.
Oo, ayan, oh. Ang laki, ang ganda, no? Ayan siya, oh. Ayan, oh, ayan, paro-paro.
Ayan, oh. Ang ganda.
Ayan, ang ganda ng paru-paro. Ang ganda. Oh, ayan. Grabe, ang ganda. Ayan, sige, yan, isa. Ito yung picture, yan. Ito yung picture. Yan, ayan. O, di ba? Picturean mo ko nakaarog ka. Kasi di ba ako? Grabe, guys. Nakakita talaga ako dito ng paru-paro. Ibang klase to. Oh, ayan. Ayan siya, guys. So, ayan. Di ba nakita niyo po yan? Ito siya, oh. Sobrang laki. Itong paru-paro to, sobrang laki, guys. Oh, nakita niyo yan, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan siya, oh. Sobrang laki. Nakita namin, bumagsak na lang siya. Yun pala. Wala na siyang pakpak. Napunit yung pakpak niya. Ayan siya, oh. Grabe. Ang laki-laki niya talaga, guys. Ayan, oh. Parang nakakatakot siya. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan kalaki. Ayan siya, oh. Ayan. Ayan siya, guys, oh, di ba? Ayan, oh. Ibang klase talaga ito.
Ayan. Siguro guys, mag-aano na siya, magpapanibago na siguro ano to. Magpapanibago na siyang ano niya sa kanyang mga pakpak. Pero kawawa naman siya guys. Kawawa naman ito oh. Tingnan nyo. Ibang klase talaga to. Tingnan nyo. Itong, alam nyo ba ito guys na ano, mga ano niya. Ito oh. Parang iba-iba talaga oh. Kakaiba. Ayan siya oh. Gumagalaw pa nga siya. Tingnan natin. Ayan. Ay, wala na. Hindi na siya gumalaw. Hindi na siya gumalaw guys. Hindi na. Kanina, nung bumaba siya dito, gumagalaw pa to. Galawin ko nga. Nung nabagsak to kanina, gumagalaw pa to guys. Ayan na. Galawin natin guys. Galawin ko. Ay, hindi na. Ay! Ayan na. Ayan na guys. <laughs> Natakot ako. Natakot ako guys. Ayan pala, lumilipad pa oh. Ayun siya oh. Lumilipad.